Noon lang, tinuan. Ayun.
Yan, magandang hapon. Narito kami ngayon sa hacienda ni Uncle Consuelo at namimitas muna kami ng talbos ng kamote dahil wala kaming ulam. Baka mayroon po kayong mga ulam dyan. Share naman. <laughs>
Sabi nila, marami tayong gulay pa ikot, wala tayong ulam.
So, ito si Uncle Consuelo.
Sabi, hindi na kami maniwala, sabi nila.
Ang kanya pong munting tahanan. Ang gwapo kong uncle.
So, gabo, kurang mga tukasan.
At nandyan din yung gwapo kong bilas, si Julie. So, ito yung kanya pong shuttle. Yan, oh. Wala yung kanyang makina. Saan kaya nakatali yung kanyang makina?
Wala, makina. Doon.
<laughs> Namatay na.
Namatay na makina ko.
So, ito, marami tayong mga tanim ito. Mayroong patula.
Yan, yung makina ko, si Karong-Karong.
Siguro. Pitas ng talbos ng kamote. Kamutin mo. Maraming lamok.
Sigarilyo, sigarilya. Okay na pa nga kung ano no, ating ga? Da, di mo.
Pako lang yan, be.
Ala.
Daw.
<laughs>
Baka may plastic yan si Uncle.
Na, maghanap ka.
Yan.
Oh, ito oh.
Patingin, patingin. Patingin daw. Para ng bulaklak yan.
Oh.
Oh. Yan, oh. Kanina pa nagapitas yan pala nakuha namin.
<laughs>
Nakuha niya pala.
Parang inimutan.
<laughs> Yan, punuin mo yan, oh.
Wala. Manigulay. Kanina pa nakayuko-yuko pa.
Kayo na ba no?
Pinipili lang siguro yung ano.
So, ito kasi yung kamuti po. Ayan, oh, taba po talaga. Nakakaingganyo kasi dahil sobrang taba ng kamuti. Tapos, ito pong kamuti na ito ay talagang matagal na rin po na hindi tayo nakapag laga nito.
Laki butang na daw niyo.
So, masarap ito na i-ano lang.
Yo.
Itawag nito. Ihawin lang natin. Ihawin! Ano ba yan? Kamuti, ihawin? Talbos? <laughs> Lagain lang natin, tapos bago isawsaw natin sa tuyo kalamansi. Kung mayroong bagoong, nakaw! So, ayan, mamaya. Kita-kits na lang tayo mamaya sa bahay. At mamaya, yan ang uulamin namin mamaya.
Sinagoy itong madam na ito.
So, ayan guys. Ito na. Yung atin pong talbos ng kamuti. Kanina po na kinuha ng aking bibi at ngayon ay ito na. Nilaga na po natin at uulamin na po natin siya. So, ayan guys. Lalagyan, paparisan na lang po natin ito ng masarap na bagoong.
So ngayon naman, ito mayroon tayong dalawang kalamansi. Tapos mayroon din tayong itlog alat. At eto na. Mayroon tayong bagoong. Ito po ay timplado na siya. So ito ay sweet bagoong o ginisa na natin siya na mayroon po itong bawang at sugar na itinimpla natin dito. So ayan. Tanungin natin yung bibi ko. Be! Anong gusto mo? Yung bagoong na ano, may timpla o yung wala? Ha? Hindi niya daw alam. Ako na po ang bahala. So ngayon, siguro doon tayo sa ano kayang masarap. Kuha tayo ng isa. So ayan. Ito naman yung isang bagoong na fresh. So bagoong, alamang. Alamang pala ito. Iba yung bagoong. Yung bagoong kasi ay tawag sa ating ginamos. So pareho lang din naman. Pero ito ay alamang. Ano kayang masarap? So mayroon na tayong itlog alat. Mayroon din tayong templadong tawag nito, bagoong. So tikman natin. May lagay tayo dito ng kalamansi. Maghiwa muna ako. Hiwain natin yung kalamansi dito na sa loob para hindi masayang yung kanyang katas. Okay. Yap, kalamansi. Okay, isa pa. Pigaan natin. Yan. Aray ko. Tinamaan yung mata ko, guys. Ay. Ngayon, titikman natin yung bagoong na may kalamansi with ito. So, tikman natin. Nalaglag pa. Okay. Yan guys, titikman ko na. So, Masarap siya. Kaya lang, medyo matamis. Okay. Dito naman tayo sa kabila. Itong isa. Yung fresh na alamang. Okay. Sausaw muna natin. Kalamansi. Tapos, tikman natin. Ito na. I think mas masarap yung fresh. Kasi itong isa ay, ito po. Ito ay manamis. At ito naman ay maalat-alat. So bagay ito sa ano natin, talbos ng kamote. So ayan. Titimplahan ko na dito at kain na tayo.
Okay, halo ko na dito. Halo ko siya. Yan. Yan lang, fresh lang. Kalamansi at bagoong lang. Okay. Hindi siya gawin sausawan. Lagyan natin sausaw to, tapos kakainin. Subo. Okay. Sige, kain na tayo guys.
So ayan guys, kain na po tayo. At ito, mayroon din kami dito, ito po, pritong isda. At ito, mayroon ding paksiw. So ang atin pong espesyal na ulam po ngayon ay ang talbos na kamote. So ayan. Go. So, okay, kain na. Tapos mayroon po tayong dito chili garlic. So lagyan natin ng konti. Okay. Okay. So, ayan, kain na. And konting pray. So, ayan, Lord, maraming maraming salamat po sa inyo pong blessing sa bawat araw po na ibigay sa amin. Ayan, maraming salamat po Lord sa pagkain po na sa harapan po namin. At muli po Lord, patawarin niyo po kami sa aming mga paggagawang pagkakasala sa bawat araw po namin po nagagawa. And Lord, i-bless niyo po ang bawat na buhay po namin at ganoon na rin po ang mga kasamahan po natin at ating pong mga kababayan po Lord. I-bless niyo po ang kanilang po buhay. And thanks po sa lahat po ng mga blessing. Amen. Okay.
Masarap siya dahil pag minsan lang, talagang masarap. Pero pag lagi naman, so sabi nga ni Uncle, baka na ma-high blood tayo. Sabi ni Uncle, nakakataas daw ng dugo. So, yan. Yan isda. Yung itlog alat, hindi na natin binuksan. Kasi marami na yung ating ulam. Meron tayong prito, meron pa tayong talbos ng kamote. Yung baby ko tahimik. Seryoso. Ang dami mo mama. Yan ang lahat ng kamote. Ito na lang pala. Itong isa naman, parang gusto ko namang gawing ano na ano. Yung medyo matamis-tamis. Ayan. Parang gusto kong sawa ng isda. Yan guys. Mukbang muna kami. Yung baby ko.
Oo, nag-chat na sa akin ng
Masarap siya dahil mayroon siyang ano,
Israel.
kunting sili. Yung chili garlic natin medyo maanghang. Kaya
Ano?
Sa barangay naman, pag kami po doon ay kumakain, pag nagpapaluto tayo ng ulam po doon. So, ayan po. Shout out po pala kay Kuya Toto, Ate It, and kay Ate Marimar. Yan, sa kasama natin sa barangay. So, ayan. Kain po tayo. Kuya Toto po magaling magluto ng mga ulam, kakanin. Tapos yung sinabawan, yung sinigang, nako, napakasarap. Tapos hindi nawawala yung talbos ng kamote pag si Kuya Toto ang magluto. So, ayan guys. Tuloy muna kami sa pagkain dito at kita-kits na lang tayo ulit. Happy farming! God bless!